Friend, maniwala ka. Talagang legit na legit talaga yan.
Hindi nga. Sigurado kayo dyan?
O, nakailang 10 million na siya na na-receive. O, di ba?
Hindi yan scam. Makukuha mo din yan. Sige na, nagmamadali ako. Uy!
Anong nangyari sa'yo dyan, anak?
Manascam ako. Makuha ng pera ko.
Sign up na ako.
Sir, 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 huwag po kayo maniniwala. Alam niyo kung bakit? Yang tatlong babae na to, mga scammer yan.
Uy, Ma'am Isa, mag-invest ka na sa amin. Malaki kikitain mo dito. Biro mo, mamumuhunan ka lang ng 1 million times 10 ang kikitain mo.
Hindi ganun. Grabe naman yun. Ganun ba kabilis yun? Legit ba yan?
Friend, legit na legit to.
Paano niyo naman nasabing legit yan?
Oo, legit to, Miss Isa. Diyos ko, eto tulad nito, janitor lang yan dati. Ngayon, milyonaryo na siya, naka-Ferrari na siya, may mansion pa siya.
Friend, maniwala ka. Talagang legit na legit talaga yan.
Hindi nga. Sigurado kayo dyan?
O, basahin mo, na-receive niya yung 10 million. O, nakailang 10 million na siya na na-receive. O, di ba? Maniwala ka, tanungin mo si Miss Pam. Di ba, Miss Pam?
Ano ka ba, friend? Nag-invest na ako dyan at kumita ako ng maraming pera.
Hmm?
Oo, legit yan.
Talaga ka?
Mm-mm.
Pero hindi ba pwedeng...
Oo, Miss Isa. 1 million lang. Ay, wait lang. Ito. Ito. May tumatawag. Hello, sir. Good afternoon po. Yes, sir. Kamusta po?
May tumawag.
Ay, congratulations! Natanggap niya na yung 10 million! Oo, congratulations po, sir. Sige po, sir. Sige po, maraming salamat po.
Sabi ko sa'yo, maniwala ka.
Congrats po ulit. Okay po, sige po.
Talaga ka, Misaya?
Ayun, narinig mo? Yun, ano lang yun? Tagalinis lang yun. Ngayon, nakatanggap na ng 10 million.
Ay, kaya lang, ano kasi, hindi, ito lang kasi yung,
Friend, huwag ka nang magdalawang isip.
Ay, nako.
actually gusto ko siya, nalilito lang ako. Kaya lang kasi, last money ko kung isusugal ko pa sa inyo, wala akong kasiguraduhan na.
Ay, nako. Isugal mo na yan. Magiging 10 million pa yan.
Nako, pag ininvest mo yan, baka bukas o sa makalawa, magiging 10 million, 20 million pa yun. So, oo.
At isa ka na sa milyonarya. Magiging milyonarya ka na, Miss Isa.
Mm-mm.
O di sige,
Ay! Salamat. Siguro, ito yung gawin natin. Isa-sign up ka na namin. Tapos, kailangan mo na ibigay yung 1 million, ha? Tapos, pagkatapos mag-sign up, ayun, member ka na, registered ka na. Yun, pagkatapos niyan, mga the next day, may 10 million ka na. Ang bilis nun, sabi ko sa'yo. Di ba, Miss Pam?
Huwag ka na.
Sign up ka na.
Anak ko, bigay mo na yung ano.
Oo nga.
Ganun din yung nangyari kay Miss Pam. Ito na. Sige, mag-sign up ka na dyan, ha?
10 times times 10 ang balik nito ha.
Oo, legit na legit yan.
Alam mo, magsa-sign up lang ako dahil nangyari ginawa mo. Gusto kong mangyari kung ano yung nangyari sa'yo. Kaya dahil sa'yo ha.
Gawin mo na.
Magsa-sign up ako.
Congratulations, Miss Isa!
Friend, ano kaya sa tingin mo, ma? Kailan ko kaya makuha yung investment ko?
Ay, naku, friend, makukuha mo yon. Maghintay ka lang.
Bakit? Eh, syempre, tatanong na naman ako. Natural, syempre, nag-invest ako ng pera, no?
Oo, makukuha mo yon. At saka, wait lang ha, nagmamadali ko. Kailangan kong mag-impake.
Mamadali. Bakit saan ka pupunta?
Eh, kailangan kong impake yung damit ko kasi pupunta ako ng abroad.
Abroad! Akala ko ba mayaman ka na, mag-abroad ka?
Oo.
Saglit nga. Iiwanan mo ako pagkatapos kong mag-invest. Ano to? Scam ba to?
Hindi yan, scam. Makukuha mo din yun. Sige na, nagmamadali ako.
Uy! Uy, Pam! Pam!
Hello, Ma. Ma. Ma.
Anong nangyari sa'yo dyan, anak?
Ma, nascam ako. Kukuha ng pera ko. Lahat ng savings ko natangay nila.
Manilyn, halika rito. Eh, halika rito. Si mama mo.
Kasi nangako sila sa akin na ibabalik nila sa doble yung pera ko.
Bakit hinayaan mo naman, anak, na maloko ka? Paano naman yung anak mo rito? Alam mo naman wala kaming ibang aasahan dito kundi ikaw lang, anak.
Kasi nga, Mami, nagaganda ko ng padoble pa na sobra-sobra yung pera ko.
Alam mo naman, ikaw lang talagang inaasahan namin. Paano na tong anak mo nag-aaral pa?
Hindi ko alam, Mami. Hindi ko alam.
Ano ngayon ang mangyayari niyan? Paano na lang?
Mami, hindi ko alam ang gagawin ko.
Diyos ko naman, Isa.
Wala akong pera-pera ngayon.
Ano ba yan, anak? Paano ka ba namin matutulungan kung ganyan? Napakalayo mo. Alam mong ikaw lang ang inaasahan din namin dito sa Pilipinas.
Hindi ko alam, Mami. Hindi ko alam.
Gagawa din kami ng paraan dito, Isa. Gagawa. Tutulungan na tutulungan ka namin, anak.
Please, tulungan niyo.
O, tutulungan ka namin.
Sige.
Umuwi ka na lang ng Pilipinas, anak. Kung alam mong hindi mo na kaya dyan, umuwi ka na dito.
Sige, Mami. Pag-iisipan ko. Sorry po.
Jen.
Oh, Alan.
Ay, Luigi.
Oh, kumusta? Ah,
Ito ayos naman. Ah, Jen, baka pwede naman. Oh. Nascam ako. Wala talaga akong kapera-pera. Baka pwede naman makahiram naman.
Ay, pasensya ka na. Wala kaming maipapahiram sa'yo.
oo nga, wala kayong pera sa'yo ngayon kasi nga, nang susunod yung mga bills namin.
Mm.
Tsaka marami, marami kayong bayarin sa bahay ngayon, di ba, Jen?
Meron pa mo kahit konti lang naman.
Oo.
Pero mo talaga nascam talaga ako.
Wala kaming extra na pera eh.
Wala namang problema sana yan kung meron na kaming extra, pero sa ngayon kasi talagang gipit kami talaga, kaya.
Oo. Pasensya ka na. Humanap ka na lang ibang kaibigan natin or mga ibang pamilya, relative, para mahiraman. Pasensya ka na. Wala talaga kaming maipapahiram.
Ano, Han? Tara na, Han.
Oo. Ha?
Saka pala, mag-ingat ka, may pupuntahan mo na kami.
Oo. Ingat ka.
Ate! Ate, ate! Bili ka naman ng kakanin ko!
Ay, ate, yung pasensya na. Wala akong pera eh.
Nako, hindi naman to ganun kakamahal, no? Saka tingnan mo to, oh. Ayan, oh, ayan. Tingnan mo siya.
Ano ba yan, te?
Sobrang grabe. Alam mo, sobrang sarap niyan. Subukan mo, mura lang to.
Naku, ate, wala talaga akong pera eh.
Ikaw naman, hindi naman ganun kamahal. Subukan mo lang kahit isa. And then, kung after mo kumain ng isa at nagsubukan at nagustuhan mo, bibigyan kita discount.
Sige na nga, ate. Napakagaling mo mag-sales talk.
Hindi. Alam ko magaling ako, pero ang gusto ko, matikman mo. Kasi alam ko, uulit at uulit ka sa akin. Sige, subukan mo lang.
Talaga ba? Sige, ate, pabili ako ng isa.
Sige, sige. Talagyan ko ng plastic ha, saglit lang. Anyway, ganito ang gawin natin. Para makaulit ka at bigyan kita ng mas magandang discount. Kunin ko yung number mo para susuplayan kita.
Ah, sige.
Malay mo, mailako mo pa, maibenta mo doon.
Ah, sige, te.
Hati-hati tayo, 50-50 tayo sa kikitain.
Basta siguradong masarap to. Ah. Sige, ate, thank you, ah.
Oo, salamat din ha, salamat din.
Oo, sige.
Hi. Ano yung binibenta mo?
Sir, mga kakanin po. Bakit sir gusto mo? Alam mo, oh, actually, paubos na to eh dahil sa sobrang daming order sa akin. Pero may natitira pa ako a few pieces. Baka gusto mo.
Alam mo,
50% na lang po.
kaya ko namang bilhin lahat yan eh. Kaso nga lang, may naobserbahan akong maganda sa'yo eh. I mean, potential.
Talaga po?
Actually, naghahanap ako ng staff sa sales.
Stop, sir. Oo, okay.
And then nakita ko na magaling ka magbenta. Napakagaling mo magbenta. Ang dami, di ba? Di ba halos na maubos na yung mga paninda mo?
Opo.
So, ikaw kung gusto mo, ipasa mo sa akin, email mo sa akin yung CV mo. And then, malay natin, di ba? Maging successful ka. Malay natin maging vice president ka pa.
Wow, <laughs> talaga po.
Yes.
Sige po, interested po ako.
Oh. Sige, sige. Asahan ko yan, ha.
Opo, opo.
Hintayin ko yung email mo.
Opo, sir. Opo, sir.
Kunin mo yung, ano, email ko.
Yung number po, oh, yung number pala, sir, sandali lang, sir. Sir, wala pala akong cellphone. Bigay ko na lang sa'yo yung number ng ano, ng kaibigan ko.
Sige. Sige, akin yung number mo. Tapos, message kita sa, ano, para masend ko yung email ko.
Sir, sigurado ka kukunin mo ako?
Hintayin ko yung ano mo, ha. Hintayin ko yung ano mo, resume mo.
Opo, opo.
Okay. Thank you.
Salamat po, sir.
Hi, sir. O nga pala, meron kaming i-offer sa'yo na siguradong ikayayaman mo, kikita ka ng malaki. Times 10. 1 million mo, magiging 10 million. Sumali ka na dito.
Galing naman yan, patingin niya.
Oo nga, maniwala ka. Sabi ko sa'yo, ang dami na naming napayaman.
Di ba may mga scam sa ganito? Di ba scam ko?
Ay, hindi, hindi. Diyos ko naman, hindi totoo yan. Ano ka ba? Tsaka mag-sign up ka na, dali na.
May milyonaryo ah.
Ako nagsabi sa'yo, marami na kaming napayaman. Yung kahapon, yung babae na sumali sa amin, nakatanggap siya ng 10 million. 1 million lang yun. Tapos yung janitor.
Oo, sir. Kaibigan ko po yun. Kumuha siya kahapon talaga. Nag-sign up talaga siya kahapon.
Ito, sir, papakita ko sa'yo lahat ng pruweba.
Oo.
No?
Yung 1 million investment mo, 10, 20, 30, 40 million. Sige na, dali.
Talaga?
Oo. Sige na.
Sige.
Sign up ka na.
Sign up na ako.
Sign up ka na, sir.
Nako, sir. Sir, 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 huwag po kayo maniniwala. Alam niyo kung bakit? Yang tatlong babae na to, mga scammer yan. Nako, please lang. Scammer ka, scammer ka, scammer ka. Dahil scam niyo ko, no?
Huwag kang maniniwala dyan. Yan ang scammer.
Sir, huwag kang maniwala dyan. Siya yung scammer.
Scammer yan.
Yan ang scammer, hindi kami.
Alam ko naman eh. Pulis ako. Matagal ko nang minaman na tatlo.
Ay, kaya nga po, kung ako sa inyo, nako, pagdadakapin niyo na lahat yan.
Sa presinto na kayong paliwanag.
Oh, yeah!
Tara na.
Ito yung scammer!
Ikaw, sumama ka.
Ay, scammer!
Sumama ka. Sumama na kayo.
Hindi! Bakit? Ito yung scammer!
Sama mo na rin yan.
Ay nako, salamat. At nahuli na rin yung mga scammer na yan.
Ay, sa wakas. At least nahuli na rin yung mga yun.
Pero alam mo, Sam, sa totoo lang, gusto ko magpasalamat sa'yo. Kasi kung hindi dahil sa'yo, siguro hanggang ngayon, <laughs> nagbebenta pa rin ako ng kakanin.
Ano ka ba? Wala yun. Tsaka, di ba, nakuha mo talaga yung atensyon ko nung dati nagbebenta ka pa. Napakagaling mo. Grabe. Wala akong masabi.
Salamat.
Kaya kung nasan ka man ngayon, deserve mo yun.
Salamat, salamat.
Walang easy money. Lahat dapat pinaghihirapan yan. Tsaka, di ba mas masarap sa feeling pagka yung ginagastos mo, yung mga lugar na yan na hindi mo napupuntahan, napupuntahan mo na ngayon. Dahil sa tiyaga, sa sipag mo. So, kung ano ka man ngayon, deserve mo yan.
Salamat sa iyo, ha. Salamat. Salamat sa pagkakataong binigay mo sa akin.
You're welcome.
At pinapangako ko naman na hindi ka nagkamali, na natulungan ako.
Oo naman, tsaka proud na proud ako sa'yo kasi isa ka sa nagpaangat ng company ko rin.
Salamat. Salamat sa tiwala.
Thank you.